Movie Recap Tagalog here.
Tunghayan natin ngayon ang thriller action film na Revenge Ride. Tara na't panoorin natin. Nagsimula ang pelikula sa isang rider na nagngangalang Maggie patungo sa hideout ng kinabibilangan niyang Dark Moon Rider Gang. Ang gang ay pinamumunuan ni Triga na kilalang malupit na leader. Ibinalita ni Triga sa lahat ng nandoon na sa wakas ay naibalik na kay Maggie ang kanyang driver's license matapos ng ilang taon. Ipinagmamalaki nila ang tibay ng kanilang pagsasamahan at wala silang pakialam sa mundo kung sila ay mga pasaway. Pagkatapos ay nag-celebrate sila sa pamamagitan ng pag-inom ng alak. Lumipat ang eksena sa grupo ng mga manlalaro sa larangan ng college football na nagkakasiyahan sa malaking bahay ng isa nilang kasama. Nandoon din ang mga college students kasama nila sa kasiyahan. Ang quarterback player na si Keegan ay natipuhan ng isang estudyante na nagngangalang Mary, ngunit inirapan siya nito kaya pinagtawanan siya ng mga ka-teammate niya. May inilagay siyang tableta sa baso ng beer tapos ay binigay ito sa babaeng natipuhan niya. Makalipas ang ilang sandali ay nahilo si Mary dahilan upang dalhin siya ni Keegan papasok sa isang silid. Nagmagandang loob ang player na si Brian na ihahatid niya na lang ang walang malay na si Mary, ngunit ipinagpatuloy pa rin ni Keegan ang masamang balak. Doon ay binidyuhan siya at pinagsamantalahan ng dalawang lalaki. Kinaumagahan ay natagpuan niya ang sarili sa harapan ng unibersidad. Napagkamalan siya ng mga estudyante na nasobrahan sa walwal kaya siya nagkaganoon. Una niyang kinausap ang pinsan na si Maggie tungkol sa nangyari sa kanya. Sinabi niyang dalawang baso ng beer lang ang ininom niya. Ang tanging natatandaan niya lang ay binigyan siya ng isang basong beer ng football player na si Keegan. Hindi sila makahingi ng tulong sa mga pulis dahil bukod doon ay wala na siyang ibang maalala. Nagsabi si Mary na walang kinatatakutan ng grupo ni Keegan, ngunit nagsabi si Maggie na iyon ay dahil hindi pa nila nakikilala ang Dark Moon Rider Gang. Sa headquarter ng Dark Moon Rider Gang, inanunsyo ni Triga na magkakaroon sila ng revenge ride pagsapit ng gabi. Ito ay upang bigyan ng leksyon ang mga lalaking inabuso ang pinsan ni Maggie. Paglubog ng araw ay sama-sama silang nag-ride patungo sa isang resto bar. Habang umo-order ng whiskey si Triga ay isang customer ang tinutsa ang gang sa suot nilang leather vest. Kinumpranta ni Nona ang babae ngunit ipinagtanggol ito ng kanyang kasamang lalaki at nagsalita ng hindi maganda sa grupo. Sinalya ito ni Nona at pinagtulungan ng gang. Maswerte ang lalaki at pinigilan sila ni Triga. Tapos ay inutusan niya ang mga kasama na ilabas ang lalaki at kasama nitong walang manners. Sa isang sulok ng bar ay nandoon si Mary. Nilapitan siya ni Triga upang magpakilala. Ilang saglit pa ay namukhaan niya ang football player na si Keegan. Niyaya siya ni Triga sa labas at ang mga kasama niya na lang ang bahala sa mga pasaway.
Nalaman ni Triga na kapapasok lang ni Mary sa kolehiyo. Habang si Mary naman ay nalaman na may motorcycle shop si Triga at doon nagsimula ang samahan nila. Samantala, nilapitan ni Maggie ang naka-football shirt na si Brian at kinausap. Sinabi ni Brian na kasama niya lang sa football team ang nasa kabilang grupo ngunit hindi niya tropa ang mga ito. Mukhang nagkasundo ang dalawa base sa kanilang mga napag-usapan. Maya-maya lang ay inistorbo sila ni Triga upang simulan na nila ang plano sa grupo ni Keegan. Tinagayan ni Triga ang mga football player, pagkatapos ay niyaya nila ang mga ito na ipagpatuloy ang kasiyahan sa lugar na malayo sa komunidad. Doon ay nilasing nila ang grupo ni Keegan. Tinanong ni Triga si Maggie kung nasaan ang kausap niyang si Brian. Sumagot si Maggie na wala itong kinalaman sa nangyari kay Mary. Di kumbinsido si Triga ngunit iginiit ni Maggie na hindi tropa ni Brian ang grupo ni Keegan. Makalipas ang ilang sandali ay nagawang masundan ni Brian ang pinuntahan ng Rider Gang at mga ka-teammate niya. Tinawag ni Triga si Mary upang tapusin na si Keegan. Nakonsensya si Mary at ipinutok ang baril sa itaas. Agad na pinagtulungang hawakan ng mga biker gang ang mga lasing na football player. Tinanong ni Keegan kung bakit sila pinagtatripan ng biker gang. Sumagot si Triga na you tell me. You tell me, bakit nga ba? Bakit nga ba sila nandoon? Upang maturuan ng leksyon ang mga player ay tinatakan sila ni Triga at Mary sa pisngi ng puwet gamit ang nagbabagang bakal. Sa malayo ay nandoon si Brian na nasaksihan ang lahat ng ginawa nila. Matapos ang paghihiganti nila ay dumiretso sila sa headquarter. Hindi kontento si Triga at gusto pang balikan ang grupo ni Keegan. Ngunit para kay Maggie ay sapat na ang ginawa nila. Ang lahat ng nararamdamang galit ni Mary ay napalitan ng kasiyahan at katapangan. Naramdaman niya na may bago siyang pamilya na matatakbuhan sa oras ng kagipitan. Kinaumagahan ay nagising ang tatlong player sa tapat ng unibersidad. Napapaligiran sila ng mga estudyanteng nagtatawanan dahil sa tatak sa kanilang likuran. Agad silang tumakbo palayo dahil sa kahihiyan. Nagalit ang coach nila sa pagsuway nila sa utos na huwag iinom ng sobrang alak. Galit na galit si Keegan at sumumpa na gagantihan niya ang biker gang na inilagay sila sa kahihiyan. Di nila alam na nandoon si Brian na naririnig ang pinag-uusapan nila. Sinubukan niyang tawagan si Maggie ngunit voicemail lang ang sumasagot. Sa likod ng headquarter ay nag-usap ang magpinsan. Sinabi ni Maggie na hindi niya kailangang gawin ang mga bagay na hindi niya gustong gawin. Gayunpaman, sa loob ng headquarter ay buo na ang loob ni Mary na sumali sa Dark Moon Rider Gang. Bilang tanda ng pagtanggap sa kanya ng grupo ay binigyan siya ng leather vest ni Triga. Masayang tinanggap siya ng lahat bilang bagong miyembro ng gang nila. Habang nag-iisa ay tinawagan ni Maggie si Brian upang magkita sila. Nagkita sila sa napag-usapang lugar. Inangkas ni Maggie si Brian at dinala sa tahimik at paborito niyang lugar.
Doon ay ipinagpatuloy nila ang nabitin nilang usapan tungkol sa kani-kanilang buhay. Sinabi ni Brian na minsan ay kailangan mo lang ng isang taong magpaparamdam sa'yo na espesyal ka at ito ang magpapabago ng pananaw mo sa buhay. Nahulog ang loob ni Maggie kay Brian kaya di nagtagal ay isinuko niya ang kanyang bataan sa binata. Matapos ang mainit na tagpo ay umamin si Brian na may nalalaman siya kung bakit nila ginantihan ang grupo ni Keegan. Muli ay inulit niyang wala siyang kaibigan sa tatlo. Sa una ay nagalit si Maggie sa pag-aakalang bakit niya hinayaan na mangyari ang krimen. Ngunit sa huli ay napatunayan ni Brian na wala siyang pananagutan sa nangyari. Ipinaalam niya na planong maghiganti ng grupo ni Keegan. Ayaw niyang madamay at masaktan si Maggie kapag nangyari iyon. Hinatid ni Maggie si Brian sa dormitoryo at doon ay napansin sila ni Keegan. Habang inaayos ang ipinagbabawal na tableta sa lamesa, patay mali siya si Keegan na niyaya si Brian sa bar ngunit tumanggi ito at dumiretso sa kanyang silid. Kinabukasan ay nagsumbong si Brian sa administrador ng eskwelahan tungkol sa nakita niyang tableta na ginamit ng mga kapwa niya player kaya nakagawa ang mga ito ng isang krimen. Nagsabi ang administrador na hindi siya sigurado sa nakita at dapat na niyang kalimutan ang kasong iyon. Sa locker room ng mga player, galit na sinabi ng coach na nasabon siya ng presidente ng eskwelahan, dahil dawit ang mga pangalan ng tatlong player niya tungkol sa mga kabulastugan na pinaggagawa nila. Nagsabi ang coach na nag-aalala siya dahil isa sa bagong player ang nagpapakalat ng balita. Agad na hinarap ng grupo ni Keegan si Brian na sinabihan niyang tinitira sila ng patalikod. Binigyan nila ito ng leksyon upang hindi na kumontra sa mga kalokohang pinaggagawa nila. Imbis na sa ospital ay diretsong nagpunta si Brian sa headquarter ng biker gang. Binalaan niya si Maggie na may pinaplanong paghihiganti ang grupo ni Keegan. Gayunman, mainit ang dugo ni Triga kay Brian na iniisip na magdudulot ito ng kapahamakan sa kanila. Nagsabi rin si Mary na gusto lang makatulong ni Brian ngunit sarado ang isip ng leader. Nagkaroon ng kumprontasyon sa pagitan ni Maggie at Triga. Lumalabas na galit si Triga sa lahat ng lalaki. Pinairal niya ang kagustuhan niya bilang leader kahit pa wala ito sa katwiran. Sa huli ay hindi nakinig si Maggie sa leader na sarado ang isip. Inangkas niya si Brian at umalis. Nagtungo sila sa malapit sa ilog at doon ay inilabas ni Maggie ang lahat ng galit niya sa mundo. Napagtanto niya na nagbago na si Triga na nilamon na ng galit at puot ang puso't isipan. Ang lahat ng puot na nararamdaman niya ay magdudulot ng kapahamakan para sa lahat. Niyaya ni Brian si Maggie na lumayo muna sila upang hindi sila madamay sa kaguluhan.
Naguguluhan si Maggie dahil pamilya na ang turingan nila sa samahan. Sa headquarter kinabukasan, sinabi ni Mary na nag-aalala siya kay Triga dahil lumalim na ang galit nito sa grupo ni Keegan. Nagpayo siya na hayaan na lang sila. Gusto ni Mary ang tatag ng samahan ngunit ayaw niya ng karahasan. Idiniin ni Triga na gusto niyang ipakita sa mga kalalakihan na may kakayahan sila at hindi niya hahayaang madagdagan pa ang biktima ng mga lalaking mapagsamantala. Lumipat ang eksena sa grupo ni Keegan na naghahanda para sa kanilang paghihiganti. Hindi sumasang-ayon ang isa, ngunit binantaan ito ni Keegan na papatayin kung hindi sasama. Walang nagawa ang ka-teammate na napilitang sumama sa resbak. Makikita si Maggie na nasa isang lugar na di niya makalimutan. Doon ay nagbalik sa kanyang alaala ang mga pangyayari kung saan ay pinagsamantalahan siya ng kadate niya sa loob ng sasakyan. Ito marahil ang dahilan kung bakit napasama siya sa Dark Moon Biker Gang. Kinagabihan, habang masayang nag-uusap si Triga at Mary ay inatake sila ng grupo ni Keegan. Di umubra ang mga babaeng gangster sa lakas ng mga football player. Nang madampot ni Triga ang shotgun ay pinigilan siya ni Mary na makapatay. Habang nag-aagawan si Triga at Keegan sa shotgun ay pumutok ito at tinamaan si Mary. Dahil dito ay natigilan ang lahat. Agad na nilapitan ni Triga si Mary at ang grupo naman ni Keegan ay tumakbo palayo. Ilang sandali pa ay dumating si Maggie. Sinabi ng leader na pinatay ng mga football player si Mary. Imbis na magsumbong sa mga pulis ay nagsabi si Maggie na tutulong siya upang ipaghiganti ang pagkamatay ng kanyang pinsan. Kinaumagahan ay nakita ng grupo ni Keegan ang mensahe na hindi pa tapos ang digmaan nila. Upang matapos ito ay kailangan nilang magkita sa quarry site. Di umatras si Keegan na nagsabing makukulong sila hanggat buhay pa ang mga biker gang. Inihanda ng biker gang ang lahat ng kanilang sandata. Pagsapit ng gabi ay tinungo nila ang napag-usapang lokasyon. Doon ay naghihintay ang grupo ni Keegan. Kahit tatlo lang sila ay matapang nilang hinarap ang mga kababaihan. Sa dami ng biker gang ay hindi umubra ang tapang nila. Sa galit ay hindi tinigilan ni Triga ang nakahandusay na si Keegan. Gumamit siya ng kadena ng motor upang tuluyan ng burahin si Keegan sa mundo. Sa kabilang banda ay nabugbog si Maggie ng isang player. Nang dumating si Brian ay niligtas niya si Maggie. Bago pa man sila makalayo ay inispin ni Triga ang patalim sa likod ni Brian. Tinanong siya ni Nona kung bakit dinamay ang kaibigan ni Maggie. Sarado pa rin ang isip ni Triga na kahit pa nagmamakaawa si Maggie na walang kinalaman si Brian ay tinuluyan niyang patayin ito. Dismayado si Nona sa leader ngunit wala siyang magawa. Patuloy na nagdalamhati si Maggie sa pagkamatay ng lalaking wala namang kinalaman sa mga nangyaring krimen. Kinaumagahan, nagtungo si Maggie sa harap ng headquarter nila. Napag-isip-isip niya na wala na sa tamang layunin ang leader ng kinabibilangan niyang gang. Hinubad niya ang leather vest at tinapon ito sa lupa. Ito ay upang ipakita niya sa samahan na tinalikuran na niya ang gang na tinuring niyang pamilya sa mahabang panahon.